Medyo umuulan na naman ho dito. Kaugnay nga sa pagbabantay sa vote buying, vote selling, pati na ang update sa iba pang paghahanda sa eleksyon twenty twenty-five. Makakapanayam natin si Comelec Chairman George Garcia. Magandang umaga po, Chairman Garcia.
Magandang umaga, Ma'am Susan. Magandang umaga din sa ating mga kababayan.
Chairman, sabi ng election watchdog na Lente, may bumili ng boto sa halagang thirty-five thousand pesos. Meron din ba kayo natanggap na ganyang report o baka meron pang mas mataas na halaga sa thirty-five thousand pesos, Chairman?
Ma'am Susan, bagamat maaaring ang binabanggit ng Lente ay nangyari noong twenty twenty-two, ang inyong lingkod at that time ay uh, isang commissioner pa lamang, hindi pa tayo uno talaga sa COMELEC.
Mm-hmm.
Wala tayong nadinig tungkol doon sa amount na yan. Although bagamat may mga mas maliliit na amount na nadidinig tayo, kung kaya naman uh, at that time po meron din kaming kinreate na Task Force Kontra Bigay at that time yung twenty twenty-two. Pero ngayon po twenty twenty-five elections, uh, na tayo ang namumuno, eh di subukan po nila na mamili at mamigay ng ganyang klaseng amount.
Mm, ba, malaking ano po yan, ha? Malaking, uh, uh, kumbaga parang babala at uh, makikita natin ng gagawin talaga dito ng COMELEC. Anyway, Chairman, ipinunto rin ng Lente na kahit mali, ba, mahirap daw tanggahi-, tanggihan yung vote buying o selling kasi malaking bagay yung thirty-five thousand pesos sa ilan nating kababayan. Paano kaya yan maresolve, Chairman?
Ma'am Susan, voters education po talaga tayo dapat dito. Kaya nga pinupursige ng COMELEC yung pag, uh, yung open ng curriculum, pag sana maisama man lang na subject sa curriculum ng mga kabataan, kahit yung maliliit pa lamang, ang voters education.
Mm.
Kasi kahit po sabihin natin huwag tanggapin, nagugutom ang Pilipino, nagugutom ang kababayan natin, may kailangan immediate na paggamitan ng pera.
Mm-mm.
Kaya, kaya talaga po na natetempt sila na tanggapin yung mga ganyang klaseng offer. Bagamat lagi natin sinasabi, pag tinanggap nyo, kinabukasan ng binebenta, hindi naman yung isang araw lang.
Mm-mm.
Kaya lang maipapaliwanag mo yan paano na sa isang gutom, uh, na sikmura. Kaya naman po talagang voters education. At yan po, kinakailangan pagtutulong-tulungan, Ma'am Susan, ng lahat. Hindi lang po ng Commission on Elections, lahat ng citizens arm, interest groups, private sectors, kahit po ang uh, simbahan at kahit po ang ating mga private uh, educational and public educational institution, kasama na rin po ang media.
Mm. Oo. Chairman, isa pang problema, yung mga ayuda ng gobyerno o kaya yung mga relief goods nito mga nakaraang uh, bagyo, baka daw ipambili ng boto. Ano pong usapan nyo ng D S W D at ng iba pang ahensya tungkol dyan, Chairman?
Alam niyo po, Ma'am Susan, yan pong mga tinatawag na ayuda o yung mga binibigay sa ating mga, yung mga relief good na pinamimigay sa ating po mga kababayan kapag po may uh, uh, kalamidad, yan po sa batas ay exempted. Hindi kinakailangan ihingi sa amin ng exemption. Siguro nga ang dahilan ng batas ay sapagkat uh, yung urgency, yung pangangailangan, yung emergency nature ng mga pinamimigay po na ito. Kung kaya talaga pong uh, parang sinasabi ng batas natin, dapat ito ay doon sa mismong ahensya ng pamahalaan na nagdi-distribute o namimigay nito ang siguraduhin na ito ay maayos na madidistribute. Bilang pag, pa, pa, paunawa lang din po at uh, impormasyon sa mga kababayan natin, tatandaan po na dahil sa desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Piñera versus Comelec, hindi pa po sila kandidato sa kasalukuyan yung nag-file ng candidacy mula October one to eight at November four to nine sa Bangsamoro. Sila daw po ay kandidato pa lamang sa February uh, twelve sa national position at March twenty-eight sa local position.
Mm-hmm. Mm.
Kaya kung anuman ang kanilang dinidistribute sa kasalukuyan, kung anuman yung pinamimigay nila, umiikot sila, ay hindi pa po violation, wala pong premature campaigning, Ma'am Susan.
Mm.
Papasok po yung pinag-uusapan natin. Sana, sana magkaroon ng paghihigpit pagdating ng tinatawag na campaign period.
Apo. At uh, Chairman, nagtutulungan kayo ng M M D A sa pagbabaklas ng mga illegal campaign posters. Saan pong mga lugar yung marami kayo nakikita na ganyan na?
Naku, eh, Metro Manila naman talaga, Ma'am Susan, talaga namang nakita niyo naman nakabanderas talaga dyan.
Mm.
Ang pagka po ganitong panahon na dahil wala nang premature campaigning, wala pang kapangyarihan ng COMELEC, dapat po ay sa L G U ang ating pong panawagan sapagkat siyempre ang mga local government unit naman po may kanya-kanyang ordinansa na pwedeng ipatupad upang tanggalin ang mga illegal materials o na nakadaki, nakadikit o nakasabit-sabit sa ating mga kalsada.
Mm-mm.
So sa kasalukuyan, ipapanawagan pa lang po ng COMELEC, pero once na dumating yung tinatawag na election period, sisimulan po namin ang pagbabaklas. Ang M M D A naman po sa kasalukuyan, kahit wala pang election period, nagbabaklas na rin sila, lalo na sa mga ari-arian na pag-aari po ng M M D A.
Mm-hmm. Uh, at Chairman, hindi na nga ba kasama sa monitoring nyo yung private uh, social media accounts ng mga kakandidato? Paano kung nagkakalat ng mga fake news o kaya naninira sa ibang tao?
Ma'am Susan, uh, una po ang inyong lingkod ay nagsusog ng pagbabago sa umiiral natin na first historic guidelines natin sa social media, A I at deepfakes at iba pa. Ang sabi po natin, mukhang hindi dapat isama ang uh, pribadong individual sapagkat pa, maaari po ito ay mag-intrude, Ma'am Susan, o mag-violate ng constitutional right ng mga private individuals sa tinatawag nating freedom of expression or freedom of speech. Sapagkat tatandaan po natin, kung nag-like ka halimbawa doon sa na-post ng isang politiko at na-share mo ito, Ma'am Susan, parang napaka-unfair naman, nakasuhan natin yung pribadong individual.
Mm-mm. Mm.
Ngayon po, kung yung pribadong individual naman ay nagkakalat ng fake news, misinformation yan, o kaya disinformation, ah, pwede naman naman po siyang habulin sapagkat sa Omnibus Election Code sa Section two sixty-one, uh, letter V, ay may nakalagay po doon ng isang tao na nagpapakalat ng mga maling impormasyon o kaya naman ay mga pananakot o kaya naman ay pagki-question sa integridad ng ating halalan, ay pwede po namin uh, kasuhan.
Mm-hmm.
So yan, ibig sabihin, hindi po namin kayo ipaparehistro yung pribado individual, hindi namin po kayo i-regulate, pero sa bandang huli, pwede po kayo makasuhan ng kahit na sino, lalo pat uh, ang pinapakalat nyo ay disinformation at misinformation.
Okay. Naku, maraming salamat, Comelec Chairman George Garcia.
At magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, maraming salamat po.
Salamat po. Wala pa rin kuryente sa Casiguran Aurora, bunsod ng Bagyong Nika. Kasunod yan ang pagtumba at pagkapinsala ng ilang poste ng kuryente roon. Ang ilang residente umaasa na lang sa kandila, gasera o sa mga debateryang ilaw o kaya'y solar-powered. Ayon sa Casiguran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, sinisikap ng Aurelco na maibalik ang supply ng kuryente sa bayan ngayong linggo.
Sobrang hirap po, ma'am, lalo po na po sa amin na may maliit pong bata. Sobrang hirap po talaga pag walang kuryente, hindi po kami nakakatulog.
Tulad sa Casiguran, wala pa rin kuryente sa bayan ng Dilasag. Patuloy naman ang clearing operations doon sa mga natumbang poste ng kuryente. Dahil din sa bagyo, umapaw ang ilog doon, kaya tatlong barangay ang isolated. Bukod sa mataas ang tubig, malakas ang agos kaya hindi madaanan ang kalsada. Pero mayroon pa rin mga motorista na sinuong ang tubig para makita ang kanilang mga kaanak. Dahil din sa pag-apaw ng ilog, hindi pa mabigyan ng tulong ang ilang residente. Patuloy naman ang pamimigay ng family food packs sa mga residente ng iba pang parte ng Aurora. Bakas ang pinsala ng Bagyong Nika sa maraming lugar sa Cagayan. Malawakan pa rin ang pagbaha sa mga bayan ng Alcala at Solana. Kita sa video na nagmistulang dagat na ang maraming lugar. Ganyan din ang sitwasyon sa Tuguegarao City at halos bubong na lang ng ilang bahay ang nakalitaw. Noong kasagsagan ng bagyo, rumagasa ang baha sa isang bundok sa bayan ng Baggao. Nawasak ang isang daycare center doon. Pahirapan naman ang naging pag-rescue sa ilang residente sa Gonzaga dahil sa rumagasang baha. Dahil naman sa pinsalang iniwan ng bagyong Marce, isinailalim sa state of calamity ang bayan ng Aparri.
Kalalabas lang po ng Philippine Area of Responsibility kahapon ng Bagyong Nika. Naka-alerto ulit ang mga taga-Isabela para sa Bagyong Ofel. Sa Isabela kasi ang isa sa mga lugar kung saan posible maglandfall ang bagong bagyo. At live mula sa Echague, Isabela, may unang balita, James Agustin. James, kumusta panahon dyan ngayon?
Ivan, maganda yung panahon dito sa Isabela simula pa kahapon pero puspusan na yung paghahanda ng mga otoridad para nga sa paparating na Bagyong Ofel. Sa mga bayan sa northern at central portion sa nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one, ipinatutupad na ulit ang liquor ban. Bawal na rin lumangoy, maglayag at mangisda. Kahapon nakita natin ang mga pinsalang idinulot na nagdaang Bagyong Nika sa ilang bayan na ating naikutan. May mga bahay at establishmento na natanggalan ng bubong at mayroon din mga nawasak. Nananawagan ng tulong ang mga residente. May mga tulay rin na hindi madaanan dahil sa umapaw na ilog. Problema pa rin ang supply ng kuryente sa ilang lugar. Ang Magat Dam patuloy ang pagpapakawala ng tubig. Nakabukas ang dalawang spillway gate nito. As of four A M, nasa one hundred eighty-eight point seven three meters ang antas ng tubig. Normal level ito pero kinakailangan magbawas dahil sa volume ng tubig mula sa watershed at iba pang kalapit na lugar.
Samantala, Ivan, ito nakikita nyo ngayon, ito yung tinatawag na Fugo Bridge dito sa bayan ng Isa, na Echague sa Isabela. Isa lamang ito doon sa tatlong tulay na hindi nadaan ng kahapon dahil umapaw yung ilog. Ngayong araw naman ay medyo bumaba na yung level, yung antas ng tubig sa ilog. Kaya nga naman ito'y nadadaanan na ng ilang mga motorista. Naging problema lamang ay yung mga sanga ng puno na nakaharang dyan na pinagtulungang alisin ng mga residente. Isa lamang po ito doon sa mga tulay na patungo doon sa bayan ng San Isidro mula dito sa Echague. Yan muna yung latest mula rito sa lalawigan ng Isabela. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
James, yung mga nagsilikas ba nung nakaraang bagyong si Nika, eh pinauwi muna o nananatili na rin sila sa evacuation center dahil may bagong bagyo? At kumustahin ko na rin yung uh, supply natin ng mga relief goods.
Yes, Ivan, kahapon ay umuwi na yung mga residente na lumikas. Nakipag-coordinate tayo doon sa mga nasa coastal municipalities, maging doon sa mga bayan. Kaunti na lamang yung mga residente na nasa evacuation center. Doon naman sa relief packs, patuloy yung repacking na ginagawa ngayon ng provincial government. More than five thousand na relief packs. Dagdag doon sa stockpile nila na sa eight thousand seven hundred na mga relief goods. Ang ginagawa kasing diskarte dito, Ivan, halimbawa dito sa bayan ng Echague, identified na nila yung mga area na karaniwang binabahaw, di kaya naman na-isolate kapag malakas yung buhos ng ulan dahil hindi madaanan yung mga tulay. Kaya may, nagpe-preposition na sila ng mga relief goods. Dahil nga dito sa nagdaang bagyo, ang diskarte nila simula pa kahapon, nire-replenish nila yung relief goods dahil maganda yung panahon simula pa kahapon dito sa Isabela. Ivan.
Yung Magat Dam, James, hanggang kailan daw magpapakawala ng tubig?
Hindi pa masabi, Ivan, ng mga otoridad sa atin kung hanggang kailan pa magpapakawala ng tubig yung Magat Dam. Pero napaka-importante nun dahil doon sa volume ng tubig na ibinuhos nitong nagdaang bagyong Nika, bukod pa doon sa mga tubig na nanggagaling sa watershed at sa mga kalapit na lugar. Bilang paghahanda na rin yan dito sa paparating na bagyong Ofel. Ivan.
Maraming salamat, James Agustin. Malawak din po ang pinsalang iniwan ng Bagyong Nika sa iba pang lugar sa Isabela. Nagmistulang dagat ang mga lugar sa Ilagan na lubog sa baha. Halos nasa balikat na ang baha sa isang subdivision doon kung saan ni-rescue ang ilang residente. Gaya sa Ilagan, ganyan din ang sitwasyon sa bayan ng Tumauini. Apektadong kabuhayan ng mga magsasaka roon. Mga natuklap na bubong, bumaliktad na waiting shed at nahagupit na mga eskwelahan naman ang tumambad sa bayan ng Alicia. Mga nasirang bahay rin ang iniinda ng mga residente sa Santiago City. Tiniyak naman ng gobyerno na muling popondohan ang mga paubosang calamity at quick response funds bunsod ng sunod-sunod na bagyo. Ayon kay P C O Acting Secretary Cesar Chavez, sinabi ng Department of Budget and Management sa kanya na may sapat pang pondo para sa kalamidad hanggang sa katapusan ng taong ito.
Sa datos ng D B M, as of October twenty-four, thirty billion pesos ang Q R F na nakalaan sa iba't ibang ahensya para sa mabilisang pagresponde sa kalamidad, gaya ng D S W D, D I L G, D O T R at D P W H. Mahigit kalahati na raw niyan ang nagamit na. Isa sa pwedeng pagkunan ng Q R F ang National Disaster Risk Reduction and Management Fund o N D R R M F. Pero una nang sinabi ng Office of Civil Defense na paubos na rin ito. Bukod sa N D R R M F, sabi ng D B M, pwede rin pagkunan ng dagdag na pondo ang Contingent Fund, Unprogrammed Appropriations at Local Government Support Fund. Nakatakdang pumunta sa Kamara mamaya si dating Pangulong Rodrigo Duterte para humarap sa Quad Committee na nag-iimbestiga sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Si retired Police Colonel Royina Garma naman na sinasabing malapit kay dating Pangulong Duterte aaloking maging state witness ng Justice Department. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Nakalabas ng bansa si dating Police Colonel Royina Garma, ang dating police officer na nagbunyag sa House Quad Committee ng umano'y reward system sa giyera kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama raw niyang umalis ang kanyang anak.
She took uh, P R one oh four last Saturday, uh, last Sunday. Mm, Sunday here, P R one oh four. She arrived in the U-, U S in San Francisco. Um, wala siyang hold departure order. She's not been charged with a crime, kaya pwede siyang lumabas ng bansa. Kasama niya ang kanyang anak na babae.
Pero naharang sila sa San Francisco Airport sa Amerika ayon sa D I L G Secretary. Kanselado raw kasi ang kanilang U S visa.
Apparently, in the course of the hearings ng Senate, her visa was canceled. So, nagbaka sakali yata siya na pumunta ron. Dumating siya sa Amerika. Ang U S I N S ang nag-flag sa kanya. Detained sila and, uh, they are in the process of being sent home here.
Inaayos na ng Bureau of Immigration ang pagpapabalik sa kanila sa bansa. Oras na makabalik ng bansa si Garma, ayon sa Justice Secretary, aalokin nila siyang maging state witness.
We intend to offer her witness protection for that matter, uh, at least uh, for the matters that the Quadcom uh, is seeking from her. And uh, of course, there are other things that we are conducting. Ang purpose naman ng case build-up is to make sure that those cases that we file are strong cases. She may be part of it in one way or the other.
There's no case against her. Pag uwi niya dito, she can just go home.
She can. But uh, we will offer her protection.
Ang House Quad Committee, tuloy ang mga pagdinig. Sabi ng dating Chief Presidential Legal Counsel ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo, dadalo ang dating Pangulo. Sabi ni Panelo, tutungo pa rin daw si Duterte sa Kamara para komprontahin ang Quadcom sa pagpapaliban ng pagdinig nang hindi raw sila inaabisuhan. Gusto raw ng dating Pangulo na mag-schedule ang mga mambabatas ng sampung araw na marathon hearing.
Pero sabi ng Quadcom, wala naman silang natanggap na kumpirmasyong dadalo sa pagdinig si Duterte. Ang mga nauna raw nilang imbitasyon, inisnab naman daw lahat ni Duterte.
We're supposed to have a November thirteen uh, hearing, but we decided to cancel it. Ngayon sasabihin na pupunta. Ano ba talaga, kuya?
Hindi rin daw totoong wala silang abiso sa kampo ni Duterte dahil nagpadala raw sila ng sulat sa kanya na postponed ang hearing. Nag-message ang isang tauhan ni Duterte sa Quadcom para sabihin natanggap nila ang abiso at gusto raw ni Duterte makumpirma kung totoong kanselado ang pagdinig. Sa social media lang daw nalaman ng mga kongresista na balak ni Duterte na humarap sa Quadcom.
Bakit sa social media namin kukunin yung confirmation, di ba? I mean, uh, kami naman, sumusulat naman kami officially. Hindi namin inaano sa social media na, oh, uh, iniimbitahan namin si dating Pangulo.
Sa tingin ko, oo, sinadya yun. Kasi uh, Sunday pa lang pinag-uusapan na to eh. Kaya nga, uh, yun yung ano nila, yung st- style eh, di ba? And uh, to make it appear na tayo yung uh, uh, umaatras di sa ganitong klase ng uh, invitation.
Ayon sa Quadcom, hindi nila pwedeng ituloy ang pagdinig para lang kay dating Pangulong Duterte dahil hindi lang daw ito ang imbitadong magsalita. Isa pa, may three-day rule ang Kamara kung saan kailangang abisuhan ang lahat ng dadalo sa isang pagdinig tatlong araw bago ito idaos. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
At silipin natin ang sitwasyon sa labas ng Batasang Pambansa o saan plano na ilang grupo na salubungin ng protesta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na harap sa House Quad Committee hearing ukol sa drug war. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Ivan, ngayong umaga, nagtipon dito yung uh, estimated one hundred thirty na mga kaanak ng mga naging biktima ng uh, extrajudicial killings dito sa iba't ibang lugar ng Quezon City, Payatas, Barangay Holy Spirit, Camarin, at uh, magtitipon sila ngayong umaga rito sa pangunguna ng Diocese of Novaliches at uh, uh, sila ay mag uh, pa-participate dito sa may uh, Quadcom today dahil nabalitaan nila na pupunta nga ang dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. At uh, around nine A M ay magsasagawa rin sila ng misa sa loob. Ito yung kanilang uh, way of uh, expressing yung kanilang panawagan para sa hustisya. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika, isa ng daddy, si Kapuso star Tom Rodriguez. Finlex ni Tom ang sketches ng kanyang four-month-old son na si Corbin. Cuteness overload at mukhang namana ang dimple ng kanyang daddy Tom. Wala raw munang face reveal para sa privacy ng kanyang anak at ng nanay na non-showbiz at nasa Amerika ngayon. Pag-amin ni Tom, si Baby Corbin ang kanyang source of joy at inspiration.
Just uh, Daddy will do everything he can to make sure that he's well. Not not just in mind, body, spirit. So hopefully I can I know I can I can be a great example for him. So that's what I strive for. Strive to be a good person.
Finlex ni Encantadia Chronicles Sang'gre star Bianca Umali ang kanyang newest skill. Yan ang paghawak at paggawa ng iba't ibang tricks gamit ang butterfly knife o balisong. Sa I G Reel, makikita si Sang'gre Terra sa kanyang panibagong kasanayan habang sabay na pinaiikot sa kanyang mga kamay ang mga patalim. Biro tuloy ng boyfriend niya si Ruru Madrid, katakot ka naman, miss! Dati na rin ipinamalas ng Sparkle actress ang kanyang husay sa paggamit ng arnis at bamboo sword. Nice one, Bianca!
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.